Good morning mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. So for today's video mga boss, pakita nato sa inyo mga boss ang bunga no sa durian, sa Arancilio, Arancilio na variety. Amo na mga boss. Ah, ano, dagko na. Amo ni no. So katong katong kuan video na to ni sa una no, na katong daghan kay bulak. So mao ni ang nabilin kay kani siya. First time ni siya nag ano, nagbulak. Ay kaduha, kaduha. Kaduha ni nagkuan bulak. So mao ni ang nabilin na durian. Oh. Sa babaw. Ara. Mga bunga tas babaw. So mao na mga boss. Ah, ang market sa Arancilio karon dili kay siya mahal no, pero naa po'y mopalit mga boss kay ah naa po'y mga buyer na kanang nagasakyan na na mohapit lang sa mga fruit stand kay mamalit kay kaunon. So mao na ang mga buyer ana no. Dili na siya pang biyahe no kay dali ra madawat ang ang panit. So gibuhi na to na gibuhi na sa kugangan, wala lagi pangtaktak kay konsumo na siya og aside na nay nagadto diri sa area na mupakyaw ana no. Ah, Arancilio. Ang atbang ana Arancilio ya po no. Ano. So, kana siya, daghan kay na siya bunga no. So kuan na siya, centennial na na siya. Ah, dugay na na siya na durian no. Ah, pila na na ka years? Hapit na twenty years. Oh, grabe bunga. Kita niyo no, grabe bunga. So kani mga punuan na ni ginaadto ni diri no, ginapakyaw. So magbili lang mi isa ka punuan diri para pangkonsumo. Eh sayang ang puyat no kung di mong kaunon kay mahal ang per kilo. So kani isa atbang niya. Oh. Na daghan po siya bunga. Arancilio po na mga boss. Arancilio po na sa mga boss. Centennial po na no. So duha ka buok ang Centennial. So, dire andito na dito isa katong giuna to videohan. Arancilio yapon to. Atbang ato na puyat dire. Kinauna ning bunga no. Ara. So kinauna ang bunga mga boss. Hmm, nakadala og dingin. Oh. Tara. Tara mga boss. Oh, di ba? Mga boss, pas babaw. Oh, mga babaw. Oh.
So sunod tuig gani mga boss, daghan na nagdalo no na mga bunga. Ano, mga bunga niya. So not bad no. Kay sa kinaunahan bunga niya, ah, nakadala na siya og pila ka kuan, pila ka bunga. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Ah, singkwenta. So kana singkwenta, um mag-expect na ano na mabinlan na siya og mga twenty o thirty. Kay napay mataktakan ng mga inanang kuan no. Ginumo pa na siya kadagko no. So kato lang mga boss. Unta na-inspire mo sa atong video karon. Ah, uh, sorry ta diri sa area no kay naitanaw ta sa mga tanom. So kato lang mga boss. Ah, sunod na po update ta og sa about sa piso wifi. So salamat.